Din sa baha ang bayan ng Milaor sa Camarines Sur. Sa ilang barangay hanggang leeg ang taas ng tubig. At live mula sa Milaor, nasa frontline na balitang yan, ang ating kasamang si Jiggy Manicad. Jiggy, kamusta na ang sitwasyon dyan?
Julius, papakita namin sa inyo kung gaano kalakas pa rin ang agos dito sa lugar na aming kinatatayuan. Ito'y nanggaling sa ilog na umapaw dito sa bayan ng Milaor, uh, Camarines Sur. At uh, sa unang tingin, akalain mo na mababaw lamang ito, pero banda-banda doon ay uh, hindi na makatawid kahit malalaking sasakyan gaya na lamang ng truck dito sa aking tagiliran. Kaya ito ang dahilan kung bakit nasa sampung kilometro ang nakita nating pila ng mga sasakyan mula dito sa Milaor hanggang bayan ng San Fernando, Camarines Sur. Dahilan para sila ay uh, abutin na ng maghapon at magdamag dito sa lugar. Ayon sa mga residente na ating nakausap, matinding pagkakalbo ng mga kabundukan ang tinitingnan nilang dahilan kung bakit inabot ng ganito katindi ang pagbaha sa mga lugar dito sa Kabikulan, partikular po sa Albay. At uh, sa dami ng mga pinatag na mga kabundukan o di kaya ay uh, hinukay uh, upang uh, pagtayuan ng kung ano-ano mga subdivision at gusali, ayon sa mga residente, yun ang isa sa mga tinitingnan nilang dahilan sa perwisyong inabot nila ngayon. At uh, kanina nga po ay nakita natin kung ano ang pinsalang inabot din sa mga nadaanan natin mula Quezon pa lang hanggang dito sa Camarines Sur. Narito po ang aking report.
Sinalubong ng News five ang Bagyong Kristine sa kasagsagan ng pagkilos nito mula Bicol papuntang Norte. Sa Quezon pa lang, inabutan na namin ang pag-apaw ng isang ilog sa Barangay Sumulong sa Calauag, Quezon. Sa lakas ng agos ng tubig, nawasak ang ilang bahay. Naga at Albay ang target maabot ng aming team, pero sa daan pa lang, kita na ang napakahabang pila ng mga sasakyang na stranded dahil sa baha. Sa bayan ng San Fernando sa Camarines Sur, apaw pa rin ang tubig mula ilog papuntang highway. Maraming nalunod na mga hayop tulad ng mga kambing at manok. Kinatay na lang mga ito para makain. Naiwan naman ng may-ari habang nakatali sa nyog ang kabayong ito. Pagdating namin sa bayan ng Milaor, ilang kilometro ang layo mula sa Naga, sinubukan naming tawirin ang highway. Mula baywang hanggang dibdib ang taas ng baha dito. Pero sa lakas ng agos at lalim ng baha, pinasok na rin ng tubig ang aming sasakyan. Hindi rin nakaligtas ang sasakyang ito ng punerarya na nalubog dahil sa baha. May mga residente ring nakita namin sa bubungan at itaas ng kanilang bahay. Maraming biyahero at motorista tuloy ang stranded.
Sa ganyang sitwasyon, sa mga karanasan namin na abutin pa ng mga tatlong araw.
bago kami makatawid dyan.
Sa ilang lugar sa Milaor, abot hanggang leeg ang baha. Sa videong ito makikita ang mga residenteng gumamit ng salbabida at mga container ng tubig para lamang pampalutang. Problema rin sa lugar ang pagkain at malinis na tubig. Nagmistulang ilog naman ang ilang parte ng bayan dahil sa baha. Lubog din ang maraming sasakyan.
Julius, maghapon, magdamag at maghapon muli ngayong maghapon ang uh, nakita natin na pagkaantala ng mga biyahe dito at pagka-stranded ng ating mga kababayan. Dito sa ating kinatatayuan, yung pinaka, kumbagay, pinaka mababaw na bahagi ng uh, uh, baha mula dito sa bayan ng Milaor ay wala tayong nakita na kahit anong uh, rescue. Wala po tayong nakita na kahit anong rescue, mapa galing Maynila o galing sa ibang mga lugar. Maliban po sa isang team ng uh, P N P Special Action Force na galing po mula pa dyan sa Sipocot na voluntarily nagpunta sila rito para mag-abang sa paghupa ng baha upang mag-rescue ng, uh, ng mga kababayan natin na stranded. Kung manggagaling dito ay siguradong hindi naman kaya talagang pumasok ng Naga hanggang Albay dahil po sa lalim ng tubig at siguradong masisira yung mga o titirik yung mga sasakyan. At uh, yun po ang sitwasyon dito, uh, wala pang rescue, walang tulong na nangyayari, kanya-kanyang diskarte, mga residente nakikita natin, nagbabangka o di kaya ay sumasakay sa mga traktora na ginagamit ng mga magsasaka dito, o di kaya yung iba ay talagang naglalakas loob para sumuong sa baha. Banda doon ay hanggang uh, dibdib na kahit sasakyan, hindi po kakayanin at napakadelikado dahil na rin sa lakas ng agos. At uh, ito ay open field, yung kabila, yung kabila na pinanggagalingan ng tubig ay uh, mga umapaw na ilog. Kaya napakadelikado po ng mga nagtatangkang tumawid dito sa highway na ito. Highway po ito, Maharlika Highway dito sa bayan ng Milaor. Back to you, Julius.
Maraming salamat at mag-iingat ka dyan at ang team mo, Jiggy Manicad. Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa mga frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.